All right, now it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Here we go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kahilig sa halaman? Go.
I ten.
ten, okay. Appliance na kokonti na ang bumibili ngayon.
Dining table.
Nahimatay ang friend mo, bakit kaya?
High blood.
Sa almusal, anong madalas katandem ng sinangag?
Itlog.
Sport na pangmayaman daw.
Ah, uh, badminton.
Tita Oro, tignan na po natin ang inyong points. Okay? So on a scale of one to ten, ten ang pinakamataas, gaano po kayo kahilig sa halaman? Ang sabi niyo, sobrang hilig. Number ten yun. Ang sabi ng survey ay, yan. Na ito ato sumagot.
Okay.
Appliance na kukunti na lang ang bumibili ngayon. Ang sabi niyo ay dining table. Ang sabi ng survey, oh, wala yung dining table. It's okay. Nahimatay ang kaibigan mo, bakit kaya high blood? Ang sabi ng survey, nice one. Very good, very good. Sa almusal, madalas katandem ng sinangag? Siyempre, itlog.
Itlog. Ay!
Ang sabi ng survey, yes!
Yes, yes! Salamat.
Very good.
Yeah, thank you.
Sport na pangmayaman daw, ang sabi mo ay badminton. Ang sabi ng survey, meron!
Meron.
seventy-five, very good start.
Thank you.
Very, Tita Oro, very, very good start. Let's welcome back Miss Evangeline. Ma'am, hello po, hello po. How are you doing?
Never better. We go for the win.
Very good. Yes, that's a spirit. That is a spirit.
Way to go.
And um, before you start, I have good news for you.
You do.
Yes, so si Tita Oro, she's got seventy-five points. It means we need one hundred twenty-five more. Ganun na lang. Kayang-kaya. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Tita Oro. Give me twenty-five seconds on the clock. Okay. Here we go. Okay, question number one. On a scale of one to ten, ten po ang pinakamataas. Gaano ka kahilig sa halaman? Go.
Seven.
Appliance na kukonti na lang ang bumibili ngayon.
Microwave.
Nahimatay ang friend mo. Bakit kaya?
Sinikmura.
Sa almusal, ano ang madalas katandem ng sinangag?
Tuyo.
Sport na pangmayaman daw.
Badminton.
Ano pa?
Polo.
Miss Evangeline, eto po.
We go.
Here we go, here we go. Okay. On a scale of one to ten, gaano ka kahilig sa halaman? Mga seven.
Seven.
Ang sabi ng survey dyan ay, meron.
Top answer.
Ang top answers ng ating respondents ay five. Appliance na kukunti nang bumibili ngayon. Microwave. Ang sabi ng survey, Whoop, meron.
Ano pala?
Ang top answer ay T V. T V.
Oh, because we have the...
Yes, fifty po.
Oh, right.
fifty points yun. fifty people answered na T V. Nahimatay ang friend mo. Bakit kaya kasi sinikmura? Ginutom siguro ang sabi ng survey.
Oh, wow.
Uy, Oh. wala yung sinikmura. Gutom tsaka high blood. Yun yung top answer. Okay. Sa almusal, madalas katandem ng sinangag, sabi niyo tuyo. Ang sabi ng survey. Top answer!
Napakalayo na.
Sport na pangmayaman daw, sabi niyo ay polo. Ang sabi ng survey. Meron.
Oh.
Ang top answer ay golf.
Goal four.
But anyway, congratulations, you still won one hundred thousand pesos.
Thank you, thank you very much. Thank you very much.
Congratulations.